Isa po ito sa pinag-uusapan ngayon ng mga kababayan natin, ng mga netizens. Ito pong hidwaan. Ito pong parinigan, alitan na itong dalawang magkaibigan ko na to dati. Ang nangyari, nagparinigan. Ito pong si Richard Gomez at itong si Benjamin Magalong ng Baguio City. Nabasa ko yung parinig na itong si Richard Gomez dito kay Magalong na dapat daw linisin daw niya muna ang kanyang bakuran bago siya mamuna ng iba. <laughs> Ito talaga mga politiko, ano. Oh, tinapos na daw yung issue nila, wala na daw silang hidwaan. Yan po ay halos isang linggo lang. Matapos nga yung kanilang parinigan, pasaringan. <laughs> Meron tayong nabasa galing sa isang idolo natin sa social media. Ito po. Sabi niya, ano daw ang nangyari sa sinabi ni Gomez na maglinis muna ng sariling bakuran si Baguio City or sa Baguio, etong si Mayor Magalong. Ano nangyari doon? Tapos na yon? <laughs> Wala pa daw kasing isang linggo yung kanilang tirahan, banatan. Ngayon, okay na daw sila. Ito yun eh, hindi mo na talaga minsan malaman kung sino yung magkakakampi sa politiko. Ang ibig sabihin kasi na ito, nasaan na yung prinsipyo ng isang Magalong? <laughs> 'Di ba? Madali rin palang, kasi pag medyo okay ka na, okay na kayo, tapos na yung mga parinigan, paano mo pa ipagpapatuloy <laughs> yung gusto mong, or yung mga gusto mong malaman tungkol dun sa isa, or malaman ng taong bayan tungkol dun sa isa? Siyempre kasama si Richard Gomez sa posibleng imbestigahan nga sa mga nangyayaring korupsyon sa flood control project. Ito yon. Tapos ano daw ang mangyayari sa sinasabi ni Magalong na merong 67 na congressman sa listahan niya na napaka-corrupt? Paano daw kung kasama si Richard Gomez doon sa listahan na yon? Kasi mukhang ang listahan na si Magalong ay tumutumbok nga doon sa mga kongresista na may sabit sa anomalya na nangyayari tungkol nga sa mga flood control projects. At isa dyan, etong si Richard Gomez daw. Good luck.